Opo. Sa tingin po ninyo, sir, anong pinaka problema bilang pahapyaw, ano po ang pinakamalaking problema ngayon ng ating bansa, Senator Kiko?
Sa May. Kung ako ang tatanungin, itong mataas na presyo ng bilihin.
Opo. Yeah, yun talaga ano, ang problema ng mga Pilipino.
At dahil doon, eh, talagang ang daing ng taong bayan ay malungkot, masakit sa bulsa, hirap.
Oho.
Tapos ang dagdag pa ron, habang nangyayari lahat yan, eh, yung mga nakaupo sa pwesto, eh, nag-aaway, naglalabasan ng kanya-kanyang
Oho. Opo. Oo.
mga akusasyon at kontra-akusasyon, lumalabas yung mga kurakot at kung ano-ano pa.
Oo.
So, siyempre, ang taong bayan lalong, ano ba ito? Pero yon, dapat, sana, sa halip na ganyang bangayan, eh, pag-usapan natin yung presyo ng pagkain, yung presyo ng bigas, at paano natin madadagdagan o mababawasan yung hirap.
Yeah. Opo. Yeah. Yes, Oo. Yeah. Yeah.
At wag nang dagdagan yung hirap ng ating mga kababayan.
Oo. Oo. Oo nga sir, 'di ba yung latest survey ng SWS? 'Di ba?
Yes.
Lumalabas ho na maraming Pilipino nagsasabing sila'y mahirap. Oo, 61.
61%.
Mataas yun.
That's the highest since 20 years ago.
Mataas yun. Oo. Oo. So, oo.
Ibig sabihin talagang hirap.
Yeah, correct. Oo.
Nawawala na ng pag-asa, medyo mainit na ang ulo, hindi na alam kung paano pagkakasyahin. Tapos, eh, sa Maynila nga, ang umabot ng 400 piso ang isang kilo ng kamatis.
Oo.
10 piso.
Sa amin dito, umabot ng 20 pesos yung isa.
Oh, yun na nga.
Last December. Oo, oo.
Exactly. Eh, bakit ganun? Di ba? Dahil nga, may mga solusyon dyan. In fact, yun ang natuunan na natin actually nung tayo ay food security secretary.
Yeah. Oo. Opo.
Nung tumataas ang presyo ng bigas, ginawa natin ng paraan, hinabol natin yung mga hoarder, sinampahan natin ng kaso yung mga NFA officials sa anim na rehiyon.
Yeah.
Nakasabwat itong mga trader, pati yung trader, sinuspindi natin, nirevoke natin yung permit nila para hindi na sila makapag negosyo ng bigas.
Opo. Opo.
Tapos hindi tayo pumayag sa overpriced na Thailand at importation ng Thailand at Vietnam rice.
Yeah.
Tinigil natin yung mataas na presyo.
Opo.
After 1 year, bumaba ng hanggang 3 piso kada kilo ang bigas at pinakamababang inflation sa 20 taon.
Yeah.
Dahil natugunan natin yung presyo ng bigas.
Opo.
At sabi ko nga, noon, 1,000 pesos, maraming mabibili.
Opo. Yes.
So, kayang ayusin itong problema ng mataas na presyo ng bilihin. Tumaas siya, yes, because may mga problema sa Ukraine, may problema sa Israel, etc. Pero hindi dapat ganyan kataas.
Yeah, opo.